Mga manager, mga ka-pigeon racing, introduce ko sa inyo yung mga pang-south ko. Ayan. Isa lang ang ano sila, isang young bee, isang old bird. Ito, isa na. Ito rin, ayan. Kaya lang, hindi pa pisa. Ito yung isa. Ayan yung anak ng kalbayo ko. Kaya lang, di nang uwi. Ayan. Kaya walang kasama yung barako. Ayun, mana sa tatay yung ano, yung young bee, YB. Ito, isa pang off color na south. Ayan ang mga magulang. Nakakatatlo na ako. Ah, apat na, apat. Ito pa yung sa blue bar. Ayan. Mga pang south ko. Ayun pa isa, nandun, may pisa na rin dun. Ito, yung barako dito, ilalaro ko rin yung south. Ito, hindi pa pisa. Panglabang, ano ko rin yan, pang south. Ayan. Ayun, pang south din. Off color na naman to. Orange saka white. Ito rin. Mga pang south ko yan. Hindi pa pisa. Ito rin, tatlo pa. Ayan. Hindi pa mga pisa. Ayan, hindi pa pisa. Ay, wala pa itlog yan. Ito meron na. Hindi pa pisa. Ito rin. Hindi pa pisa. Ayan na. Naligo na mga manager. Mga pigeon racing. Ayan na, naligo na sila. Dito rin, naligo na rin sila. Every 4 days, papaligo ako. Para matanggal yung mga ano nila, photo. At gumanda yung mga balahibo nila. O yan, oh. May pang ano rin ako, may pang south. Muntik ko nang ilaro yan, hindi bumalik yung kalbayo ko. Joke, joke.